Hello mga ka-riders, mayroong problema si Silvana at ayaw niyang umandar. Chinek natin yung panel niya at okay naman, yung battery nasa 12.4. So ibig sabihin niyan, hindi siya lubat. So once na start natin, nagre-redondo na siya pero ayaw niyang tumuloy. So nung chinek natin, kasi sabi nila battery lang daw. So nung chinek natin dito sa may ilalim, so sensor ng injector kung di ko nagkakamali. So ayun, nginat-ngat ng daga. Ayan. So ganitong senaryo, huwag kayong basta-basta bumili ng battery kasi baka masasayang lang. So i-check mo muna yung battery o kaya dito sa area na to. So ayun, at ayun nga ang problema yung sensor. Kita nyo naman, putol yung wire natin. Ayun, tinanggal na yung socket. So ang gagawin dito, idudugtong na lang. At wala pa tayong pambili ng harness nito. So pinapadugtong na natin. Ayun guys, naikabit na, naidugtong na. So subukan natin i-start. Kung mag-start to. So yun ang yung problema. Okay, start na siya. So sa mga kasama nating riders, mga ganitong senaryo, i-check nyo muna yung battery. Baka hindi naman lubat.
Ang galing.
Yun ang nagiging problema sa ilalim, ningat-ngat na naga. So guys, maraming salamat. Don't forget, ride safe everyone mga ka-riders.
Akit na doon.